Hi, magandang araw po mga kababayan. Gusto ko pong pag-usapan natin itong nangyaring rally kahapon. Yung dalawang rally. Yung rally ni Pangulong Bongbong Marcos dyan sa Quirino Grandstand. Yung Bagong Pilipinas Kick-Off Rally. For sure napanood ninyo kasi nagkalat naman yan dyan sa ating social media at mainstream media. And also, yung isa pang rally na halatang-halata naman na gustong tapatan o kalabanin, kompetensyahin yung parally ng Bagong Pilipinas. Yung Bagong Pilipinas Rally, I mean. Ito nga po na rally sa Davao. Kahapon, kinontent ko na po ito na sabi ko nga po doon sa video ko na nandoon po si VP Sara. Maaga pa doon sa presentation ng mga government officials at yung mga department secretaries, nandoon siya. Which is, dapat din lang naman talaga. Obligado siya na umapir doon. Pero, ang hindi po maganda doon, kumbaga, yung pagpapakita niya doon sa kick-off rally ay talagang pakitang tao lang. Pakita lang, personal appearance lang, para naman hindi siya magmukhang bastos. Dahil siya ay vice president, nasa loob siya ng gobyerno, DepEd secretary pa siya, kaya marapat lang naman talaga na nandoon siya. At yun nga po ang ginawa niya, nag-present lang, umapir lang, para lang naman hindi magmukhang nabastos niya or binastos niya yung Pangulo at yung buong sambayan ng Pilipino, kaya umapir siya. But after po na nag-speech siya doon, <clears throat> <clears throat> nakikita ko nga na nag-iikot-ikot siya doon sa stage, may mga kinakausap siya. And then, after that, nawala na siya. Hindi ba dapat na kung talagang Kino-consider mo ang sarili mo na part of the government at kung hindi kahipokritahan yung ginawang pag-appear doon, di ba dapat tinapos yung rally? Hanggang sa dumating ang Pangulo, dumating yung umattend doon sa pagtatalumpati ng Pangulo. Pero hindi, umalis siya kaagad. At saan siya nagpunta? Of course, doon sa Davao. At ang masama pa mga kababayan, kasama pa pala niya doon si Imee Marcos. Na itong si Imee Marcos ni hindi nagpakita ng kanyang anino doon sa kick-off rally. Di ba? Kaya itong si Imee Marcos, ilang beses na po natin kinukontent yan. At ito nga pong pinakita niyang ito, talagang kasumpa-sumpa po itong ginawa niya. Na kumbaga, wala siyang, ipinapakita niya talaga na wala siyang suporta dito sa gobyernong ito. Wala siyang suporta sa kanyang kapatid na Pangulo. Ang sinusuportahan niya yung mga demonyo doon sa Davao. Sorry ah, para sa akin kasi ang mga Duterte is demonyo. Murahin man ako ng mga DDS dyan na nanonood, wala akong pake. Para sa akin talaga mga demonyo sila. Ngayon, ito nga po, nung dumating yung time na nag-speech itong si Pangulong Bongbong Marcos, lahat po ng mga sinabi niya doon ay puro plano, plano ng bagong Pilipinas. Yung bagong Pilipinas na, what do you call that? Sistema? Yung parang ano ni FM noong araw, yung parang slogan. Noon, bagong lipunan. Siyempre, hindi na niya ginaya, ginawa na niyang bagong Pilipinas. It's just the same. So, ang mga, alam kong napakinggan niyo rin, mapansin natin na ang mga sinabi niya doon ay yung kanyang mga plano para sa ating bansa. Yung magiging imahe, magiging mukha ng isang bagong Pilipinas na halata naman po na talagang isinunod niya doon sa programa ng kanyang ama, yung bagong Pilipino, bagong lipunan, I mean. Sorry. So, ang ibig ko pong sabihin, yung speech ni Pangulong Bongbong Marcos, ay narinig natin kung ano yung kanyang saloobin, yung kanyang mga balak, yung kanyang goal, yung kanyang mga plano, kung ano ang objective nitong bagong Pilipinas. Okay? Ngayon, dumako tayo doon sa Davao. Ayoko mang panoorin yung rally na yon, pero kailangan kong panoorin dahil gusto kong marinig. Gusto kong makita kung ano mga nangyayari doon. Gusto kong marinig ang mga speeches. Ngayon, nung nag-speech itong ang narinig kong speech doon, yung kay Glenn Chong, no? Pero hindi ko na muna yan ti-take upin. At yung speech naman ni Baste Duterte, hindi ko narinig kasi malayo itong computer ko, nandoon ako sa kusina. So babalikan ko yon. Nung bumalik ako dito sa computer ko, kasi kumakain ako habang dito sa harap ng computer, so napanood ko, at yun naman po ang medyo importante kong marinig, yung speech nitong dating Presidente Duterte. At kung makikita po natin, mapapansin natin na pansin-pansin po na he is already very frail. Siguro yung kanyang health condition, yung kanyang kabuuang itsura, makikita natin na talagang tumanda na siya at siguro mukhang problematic, mapayat, kung magsalita siya, halatang matanda na. Parang nahihirapan na siya magsalita nung umpisa. At nung paakyat nga siya ng stage, nung tinawag na siya, ang daming mga bodyguard, ang daming umalalay sa kanya dahil akala mo hindi na makakapaglakad. Alam mo, ito, naniniwala ako na drama lang ito, na kunwari, hindi na makalakad, mahina na, kasi ginawa niya rin naman ito nung pumunta siya sa Beijing, na ipinakita pa talaga doon sa harap ng kamera yung kanyang tungkod. Na sa katotohanan lang, nagtutungkod ba talaga siya? Di ba pamotor-motor nga siya dyan sa Davao? Sa totoo lang, malakas pa yan. Malakas pa sa kabayo yan. Kunwari lang yan. And then, nung pumunta nga siya doon sa Malacanang na napilitang makipagharap kay Pangulong Marcos, inaalalayan din siya at patungkod-tungkod din pasok doon sa Malacanang. <laughs> Yung tungkod ay talagang ginagamit na props na magmukha siyang kaawa-awa, magmukhang matanda.
Pero I know, I believe na hindi yan. Hindi yan ang totoo. At nung tumagal na nga po siya dito sa speech niya, well, sa umpisa nandun pa rin yung kanyang brand na magbiro tungkol doon sa nakalimutan daw niya yung mga sasabihin niya dahil nung nakita niya yung mga sumasayaw na mga sexing kabataang babae, o di palakpakan na naman. At yung napansin natin doon sa speech niya hanggang katapusan, eh, yung pagmumura niya nandun pa rin. At napansin ko po na sa speech niya talagang galit na galit siya. Nanggagalaiti siya, nanggigigil siya. Ay bago ko po makalimutan, isisingit ko lang, no, na yung mga dancers po na yun na sinabi ni Duterte na nagpa ano sa kanya ng pansamantalang amnesia, ay mga dancers pala yun ni Willie Revillame. At ano yun? Kasi nung hapon, parang nasira yung kanilang yung ano ng rally, parang may nasira na hindi nagtuloy-tuloy yung programa. Kung siguro napansin nyo rin. And then nagpalabas sila doon ng mga video footages na nandoon si Willie Revillame. So ang hindi ko sigurado kung nandoon ba talaga si Willie or wala, o baka mga lumang footage yon. Now, kung nandoon man siya o wala man siya, the fact na ipinagamit niya, nandoon yung kanyang mga dancers, at binanggit pa nga siya doon, ibig sabihin, nasa Duterte camp pala itong si Willie Revillame. Na parang hindi po ako makapaniwala. Well, kung magkaganon man, eh, sarili niyang, ano yon, sarili niyang opinion yon, kung talagang maka-Duterte siya or dito siya sa Marcos, hindi wala na tayong magagawa doon. Now, balikan natin yung speech nito ni Duterte na ang kapansin-pansin po doon ay talaga, hindi ko na iisa-isahin pa at hindi ko na ito fa-flash pa dito yung kanyang speech kasi nagkalat naman yan dyan. Mapapanood ninyo ng buo, mapapakinggan nyo ng buo. Ang gusto ko po lang na, ang reaction ko lang, makikita po doon na talagang galit siya kay Bongbong Marcos. Galit siya at gusto talaga niya itong patalsikin. Ilang ulit niyang paulit-ulit na sinabi na nananawagan siya sa mga pulis at military na para bang hawak pa niya talaga sa leeg. Siguro nga. Kaya kayo mga military at mga pulis, ano ba talaga? Bakit parang napaka-confident pa rin ngayon ni Duterte na para bang kayang-kaya niya kayong utusan?
Ilang ulit niyang, para sa akin, inuudyukan niya talaga eh. Noong mga nakalipas na linggo, buwan, di ba inuudyukan niya yung mga kapulisan at military na mag-alsa, magkudita, na idininay niya. But this time, talagang maririnig mo, makikita mo, hindi lang nadulas, hindi lang isang bes, kundi ilang ulit niyang binanggit na inuutusan niya ang kapulisan at military na pasukin ang Kongreso, imbestigahin ang Kongreso, ano ba yon? I-take over. I-take over ang Kongreso, i-take over ang Malacanang. At nagbabanta siya kay Bongbong Marcos na kung itutuloy ang People's Initiative, kung magpapalit ng, kung pakikialaman ang konstitusyon, magagaya daw itong si Bongbong Marcos doon sa ama niya, kay Apo Lakay, sa buong pamilya Marcos, yung nangyari noon. Ilang ulit niyang sinabi na lalabas ka ng Malacanang kapag ipinilit mo yung Chacha, yung People's Initiative. Lalabas ka ng Malacanang. So, anong ibig sabihin nito mga kababayan? Talagang desidido siya, may plano talaga sila na magkudita, inuudyukan niya ang mga militar at pulis na patalsikin si Bongbong Marcos sa Malacanang. At ilang ulit din niyang sinabi na talagang may balak siya na bumalik sa politika. Na siya ay tatakbong muli at may binanggit pa siya doon na kung luluobin daw by the grace of God. Wow! Talagang nagbanggit pa ng Diyos talaga. Uy, Duterte, mahiyahiya ka nga sa balat mo. Hindi ba't dati naman minura mo pa ang Diyos? Tinawag mong stupid? Padasal-dasal. Alam naman natin kung anong klase na pagkatao ka. Di ba demonyo kayong dalawa? Kayong dalawa ni Quiboloy? Pa-Diyos, huwag mo na nga gagamitin. Mangilabot ka. Ginagamit mo yung pangalan ng Diyos. Kaya so, with the grace of God, baka mabalik akong Malacanang. So, anong ibig sabihin nito mga kababayan? Kapag nagkudeta, ako ito ang opinion ko nababasa ko, na kung Kung hindi mapaghahandaan ito, hindi ito malalabanan ng Pangulo natin na siya talaga ay mapatalsik sa Malacanang, natural papalit yung anak ni Duterte na si Sara. At kapag si Sara na, natural kahit si Sara ang nakaupo sa Malacanang, ang magpapatakbo ng bansa ay si Duterte, ama, yung ama. Alam natin yan. Ngayon, pinagpipintasan niya na si Bongbong daw eh, pabangag-bangag lang. Ang talagang nagpapatakbo ng bansa ay si First Lady Liza. Eh, ganun din naman ang mangyayari sa inyo kapag si Sara ay pumalit sa Malacanang, ikaw din naman ang magpapatakbo. Oh, at ang ibig niya pong sabihin dyan na kapag minalas-malas ang bansa natin na matanggal nga sa pwesto itong si Bongbong Marcos, Pangulo natin, na automatic si Sara ang papalit. And then, makakatakbo pa siya sa 2028 bilang Pangulo o the extended. Extended ang kanyang presidential position. And malamang, ang tatakbo na running mate nito ni Sara Duterte eh yung kanyang ama mismo. Sino makakapagpigil? Eh hawak na naman nila. Hawak na naman nila ang lahat. Akala ni Imee Marcos siya ang kukuning running mate? Gumising ka nga, Imee Marcos. For sure, ang kukuning running mate ni Sara eh yung tatay niya. Kung hindi man yung tatay niya, yung isa sa mga kapatid niya. Paano nakapagsabi itong si Duterte na kung luluubin ng Diyos, makabalik siya ng Malacanang? Yun po ang ibig niyang sabihin. Magra-running mate siya, magbibisi siya sa kanyang anak. Sino pa ang hawak na naman nila lahat ang buong, buong bansa. Kaya ako po, sana tulungan po natin tayong mga naniniwala at sumusuporta sa Marcos. Sana po, ingatan po natin ang Malacanang, ingatan po natin ang Pangulo. Kung noong 1986 ang nangyari, ay nilusob ng mga rallyista yung Malacanang. Siguro by this time kung sakali mangyari itong mga banta na ito ni Duterte, baka pwede naman po nang gawin nating mga lahat, yung mga dumalo kahapon sa rally sa Luneta, siguro pwede nating gawing maging human barricade. Ibarikada ang Malacanang.
Although hindi ako lubos na naniniwala na talagang hawak buo ng Duterte ang military. Maaring mayroon siyang hawak dyan, hindi natin masigurado ang mga kalooban ng mga ito. Kung sila ba ay talagang mababayaran. Dahil maraming pera ang mga to eh. Itong partnership ng Duterte Quiboloy, trilyones ang mga pera niyan. Kayang-kaya nilang bilhin ang militar, kayang-kaya nilang bilhin ang buong bansa. Tutulungan pa sila ng China. Oh, by the way, ang China. <laughs> Sabi nga nung isang vlogger, baka daw kung sakali daw na pumasok ang aarestuhin ng mga itong Duterte na ito ng ICC, pwede silang mag-exile sa China. Wow! Or Russia. Well, most probably sa China, not Russia. Kasi hindi naman sila best of friends ni Putin. Naiinis nga si Putin noon nung para siyang... Basta, not Russia. China pwede pa. But, alam natin sa ngayon na ang China ay pabagsak na. Napakalaki ng problema ng China ngayon kung napapanood ninyo ang mga balita tungkol sa China. Rally dito, rally doon, lumalaban na yung mga sibilyan sa mga militar. Pinapatay yung mga sibilyan at talagang bagsak. Bagsak na. At si Xi Jinping mukhang may sakit. Oh, ang kakapitan lang naman yan nila si Xi Jinping eh. Yun ang friendship nila. Eh mukhang may cancer daw ng... May cancer. Kaya pala bigla na lang na naging frail din. Baka magsabay sila ni Duterte, no? Kung wala na si Xi Jinping, sino kaya kakampi nila sa China? At pabagsak na ngayon ang China. Well, mawala man si Xi Jinping at ang pumalit, baka maging democratic na rin ang China. But then, ang talagang kinakapitan nila dyan ay si Xi Jinping. Oh, okay. So balikan po natin itong speech nito ni Duterte. Makikita po natin, doon ko po nakita na talagang parang kinumpirma nila. Kinumpirma ni Duterte na talagang may masama silang balak dito kay Bongbong Marcos. Na talagang balak nilang patalsikin, palayasin ito sa Malacanang at sila ang papalit. Grabe yung pangbabanta.
Ang pagkakaiba po ng speech ni Duterte doon sa speech ni Bongbong Marcos, doon kay Bongbong Marcos, puro yung mga plano na ikabubuti ng bansa. Yung mga plano ni Bongbong Marcos, yung mga plano ng yung objective ng Bagong Pilipinas Movement na puro ikagaganda ng ating bansa. Pero dito sa speech ni Duterte, puro paninira po. Puro paninira kay Bongbong Marcos na kesyo bangag, nasa listahan daw ng PDEA noong mayor pa siya. O gano'n naman pala eh. Eh bakit hindi niyo inaresto noong araw? Oh well, okay. Inamin niya na hindi niya magagawang arestuhin dahil kaibigan niya. Or kung hindi man daw kaibigan, at least kakilala itong si Bongbong Marcos. O di kasalanan mo. Kung inaresto mo noon at ipinakulong mo, di hindi sana naging pangulo ang Bongbong Marcos. Although ako, hindi ako naniniwala. Kung nandoon man ang pangalan ni Bongbong Marcos sa listahan ng PDEA, I don't believe na isa siyang pusher. Siguro user lang. Maaari, user. User, pero hindi drug lord. Hindi kagaya. Oy, nagbablog ako! Ay sus, sandali ah. Sandali, sandali.